Grabe yung hamog!
Daming mga riders ngayon mga karota.
Malapit na! Bakit dumaan dito kapag bagong kain ka?
Guys, page two.
Daming mga motor.
Tuloy po kayo. Ito pa tayo? Ah. Manager yung
Ah.
Ito po tayo sa Blue Lagoon. Ang pang
Woohoo! Ganda ng sunset mga karota oh. Ow! Tara gas. Alright mga karota, tapos na kami magpagas. <coughs> May piyok pa. one fifty ba yan? one fifty-five? one sixty? Oh, una na kayo kasi video ako eh. Alright, let's go. Hindi, dito C six. Tapos pagdating natin ng Taytay, diretso tayo. Tapos kakanan tayo ng Cainta pa Santa Lucia, tapos Marikina Highway na. Oh, alright, mga bago yung mga motor. five forty ng umaga mga karota, apat na motor kami babiyahe papuntang Tanay Rizal. So ang ruta namin mga karota, dito kami sa may C six dadaan, labas kami ng Taytay Rizal. Then sa may Rotonda, kakaliwa kami papuntang Cainta. Labas pa Santa Lucia Mall, and then pa Marcos Highway na kami mga karota. Para maganda yung biyahe namin, ikot-ikot muna kami bago kami pumunta sa Paglitaw Resort. Dito na kami sa may Bicutan. Ang gaganda ng mga parol dito, be, no? Paskong Pasko na dito sa Bicutan, ah. Grabe hamog, be, oh, no? Grabe yung hamog! Ang hamog! <laughs> Woohoo! Wala bang papel yan? Wala pa palang papel yung motor ni J P. May checkpoint kami na daanan. You know, Denver. Nice one, Jake! seven A M mga karota. Dito na kami sa Cogeo. Napakaganda ng haring araw mga tol. You are entering Upper Marikina.
Woohoo! Big bikes, nakaisa na tayo. Mamaya marami pa niyan. Marilaque Gaming na tayo mga karota. Woo! Maambon. Yun, umaraw na mga karota. Maganda na yung panahon.
We win and we lose. So for now, let's all enjoy this view. Yeah, we live and we lie and we fall and we fly and we win and we lose. So for now, let's all enjoy this view.
Oy, J P, bawal dyan. <laughs> Oo nga eh, doon na lang, Paris na lang. May madadaanan tayo dito. Parisan nga lang. Thanks. Ah, umisa agad. <laughs> Dito na kami mag-aalmusal. Hindi ako nagkakamali. Ito yung ano eh, Kubo.
Sa mga karota, first stopover natin dito sa may Kubo, Kurbada. Kain lang kami ng pares sa may mga tropa.
Sorry, forty-five.
Uy, ganda ng view dito, no?
forty-five lang timbang ko.
Uy, tangina, ba't ganun yung buhay? Lechon pares. Tingin naman kayo dito. Hey, what's up? What's up?
Kain. Mm, yari ka ka talaga.
Hindi, ano lang oh.
Huwag kang ano, huwag kang tiwala dahil pag nahulog yan, dire-diretso gugulong yan.
Babaw lang oh. Kain. Sarap. Pag manipis gulong mo. Ano yung Jeff, may sasabi ka?
Wala, sakto lang.
<laughs>
Uy, mamaya saan tayo?
Kung saan mapadpad. Ma- malamang puno na dun, Rock.
Saan?
Doon, sa paglitaw. Paglubog na yun, sa sobrang tao.
Ayan oh. Ito kami ngayon sa Kubo. Hindi, paglitaw tayo. Nakailang punta na kayo sa ano, Daranak.
Daranak, nakailang punta na. Ewan ko.
Ah. Daming mga riders ngayon, mga karota. Kasi Sunday ngayon, tapos kinabukasan, holiday.
Game. Alright mga karota. Alright mga karota, biyahe na ulit kami. Dito pala. Ito daw. Oo nga, dito nga. Yan, dito tayo bumili nun. Hipon, bili lang tayo hipon.
Bibili kami ng ano, hipon. Trip namin mag ano, sinigang na hipon.
Sigang.
Kuya, hipon po kuya. thirty-five pieces na hipon.
Yan po, sponsor po namin, si, si Boss Carlo.
Sponsor. Pinakamalakas.
Siya po sponsor niyan.
Pinakamalakas na sponsor namin. Legit.
Pinakamalakas sa ano, pamburaot.
Meron po tayong turkey.
Hindi, okay na yan. Mahina lang ako mag-ipon. Hindi ako kumakain maraming
Ah, sa akin, dalawa lang, pwede na ako eh. Kahit nga ulo lang eh.
Dagdagan natin para ano.
Sabaw-sabaw, masaya to.
Hindi, ano, iba naman.
Iba naman.
Oo.
Iba naman, iba naman.
Nihaw na dilis.
Naka, naka-video naman siya eh. Tatlo lang daw sa kanya. Ulo pa.
Ano ba bibili natin? Uling oh. Mag-ihaw ba tayo?
Pwede.
Oo, oh, pwede eh.
Tempo.
Oo. Oo.
At tayo mag-ihaw.
Tempo.
So, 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 tara na.
Saan? Umaambon na nga mga karoto. Kaya nagmamadali na rin kaming makapunta dun sa resort. Wala, umulan eh. Stop over muna. Yossi break.
Wala na yan.
Sabi ka naman, tatayo ka.
Alright mga karota, wala nang ulan. twenty-eight minutes na lang, nandun na tayo. nine kilometers.
Yes sir. Hindi ako mag-gloves. Oh, nasa natin. Punta na kami sa Paglitaw Resort. Bili na kami ng kakainin namin para mamaya. Bili kami ng hipon at liempo. Magsisinigang na hipon kami tapos mag-iinihaw na liempo kami doon mga karota. Medyo maulan pa rin mga karota, pero di naman kami talagang inuulan ng matindi. Ambon-ambon lang. nine thirty na ng umaga mga karota. Siguro mga ten A M nandun na kami. Chill ride lang kami ni Erwin. Takbo lang namin fifty. <laughs> Signal si Erwin. Bakit kaya? Dito, Win. Sige. Kuya, saan yung Paglitaw? Paglitaw Resort. Ah, sa kabila. Buti na lang nakasalubong natin sila kuya. Sige, sige. <laughs> Muulan na naman mga karota. Kanina sa papasukan sana namin wala na palang daan doon. So eto si Erwin, sinusundan ko lang. Naghahanap kami ng ibang madadaanan. Welcome to Tanay, home of adventure and nature experience. Woohoo! Malapit na. Yun, umaaraw na. <laughs> Kalinawan Cave. Maganda ba dyan? Semi off-road pa lang yan. Angie, mag-helmet ka kaya? Pag kayo nadulas, nako, madulas yung kalsada oh. Bato-bato pa, bukol ka talaga. <laughs> Nag-enjoy talaga ako mga karota kapag ganito na yung klase ng daan eh. Basic lang yung mga ganun daan mga karota. Hindi tulad nung pumunta kami sa may thirteen Falls sa may D R T. Grabe, nakakaba talaga doon.
Nakaka-enjoy rin yung ganitong daan mga karota eh. Kaso nga lang, tagtag ang atay mo nito eh. <laughs> Pangit dumaan dito kapag bagong kain ka. <laughs> Sasakit yan mo. May chapel pa dun mga karota. Ang ganda oh. Kalinawan Cave.
Pasok ka dyan.
Ano? Gusto nyo pumasok dyan? Ano? Ayaw na? Tayo tayo dyan. Puno na.
Kaya pala ang daming bumabalik.
Ha?
Kaya pala ang daming bumabalik. Ang dami na natin kasama bigla. Oh.
Dapat talaga maaga tayo. Saan tayo?
Yun lang.
Diyan lang tayo sa kanal.
Saan tayo?
Paikot ka na.
Doon tayo, Daranak na lang.
Daranak? Taas?
Wala mo, wala naman tayong choice eh.
Daranak? Taas ng Daranak, Batlag.
Oh, sa may Batlag, doon na lang.
Sayang no? Walang chance? Negative na?
Wala, sa paglitaw.
Oo, paglitaw.
Magpasok, nakasarado nga yung gate eh. Punong-puno na daw eh.
Ito talaga?
Meron daw sa baba.
Malabo daw eh.
Ha?
Try kaya natin.
Malabo ba?
Check natin, B.
Oh, five minutes pababa, fifteen minutes paahon.
Motor?
Oh, lang lakad. Bawal.
Lakad okay lang lakad.
Di, lahat na lang tayo. Mukhang maganda nga dyan, no?
Pero may mabayad yan.
Sa Kalinawan Cave. Kaya pala maraming mga riders na bumabalik. Di na pala, ano, nagpapapasok sa Paglitaw Resort.
Wala nga eh.
Dito kami ngayon. Sa may Kalinawan Cave. Pero may falls daw doon. Tatry namin i-check kung maganda. Kung maganda yun mga karota, doon na lang tayo. Kasi sa Daranak tsaka Batlag Falls, paulit-ulit na lang kami doon eh. Eh syempre, di ba mas maganda kung bago sa ano natin, paningin natin yung lugar.
Tignan natin, tignan natin.
Soft drinks.
Peg, papatong ako, Peng, ha?
Ang pangalan ng falls na to, te? Ay, ano to? Kalinawan River.
Ah, river lang. Guys, dito po ang daan.
I-tour mo naman kami, Jeep.
Diretso lang po kayo, mag-ingat po kayo ha. Huwag kayong tatanga.
Kala ko dito sa Time Space Warp.
<laughs>
Let's go.
Pababa kami ngayon sa Kalinawan River, mga karota. Check namin kung maganda yung ano dito, spot. Pero kung hindi maganda, no choice.
fifteen minutes pa kami. Mumotorin natin.
Magdadaranak na naman kami, tsaka Batlag Falls. five minutes pababa, fifteen minutes pataas.
Ito tuhod ko ah.
Narinig ko na yung ilog.
Akit pa ba tayo? Pababain na lang natin.
Ay, putik. Pangit.
Daranak na lang tayo doon.
Malabo mga karota yung tubig.
Dito.
Yan.
Labo. Lamos ka, Ber. Doon sa Paglitaw. So, Daranak na lang tayo.
May pool kasi silang gawa.
Wait lang. Yosi lang ako tapos five minutes lang.
Wala, wala akong dalang yosi.
Meron ako dito. Oh.
May pinsan yan?
Nandito ka na eh. Kuha-kuha ka muna.
Meron.
Pahingi ako. Hingal ako.
Kaya mo na packet.
Ayaw mo? Oh. Yosi ka para ano?
Okay lang ako.
Para pag akyat mo, may energy ka.
Wala.
Ayaw mo?
Hindi, ayoko. Ha? Layo na yun eh.
Balik na tayo mga karota. Taas niya no?
Binabasbas ang ano tawag niya. Basbas yan.
Guys, tingin kayo dito.
Basbas para sa tagumpay.
Ngayon na lang, para pag may nalaglag.
Ano? <laughs>
Tagal ko nang di naglakad ng ganito ah. Alright.
Alright.
Ayop na biyahe. <laughs> Saglit lang. Pahinga muna po kami.
Na may upuan. <laughs> Pag galing doon.
Hirap pag walang exercise, no? Hingal ka agad. Healthy living na tayo. Stage two. Ano yun? <laughs> Grabe. Yan, bisyo pa. Alak pa, sigarilyo pa.
Ano na kayo? Wala, no choice mga karota, sa Daranak Falls tayo. Grabe, napagod kami doon sa pagbaba sa may ano, Kalinawan River. Uwisan kami, hindi na nga kami nag-jacket oh. Si J P nakasando na lang. Si Erwin naka-t-shirt. Ako naka-t-shirt na lang din. Si Denver nakasando na rin. Kaya pala ang daming mga riders kanina na pabalik. Kala ko galing na sila doon, nakapag-swimming na sila. Yun pala, hindi na sila pinapasok. Dapat pala dyan mga karota, madaling araw pa lang, may pupunta na para kumuha ng number. So next time, balikan natin yan. Aagahan na lang natin. Balik pa to ang mga kolokoy. Daming mga motor.
Haba ng pila, daming tao.
Dilim pa nga konti. Hindi na, hindi na natin yung puti.
Tuloy po kayo. Welcome to the Daranak Falls. <laughs> Paglitaw Falls dapat kami. Wala, ang ending dito kami sa Daranak Falls tsaka Batlag Falls. Wala, okay lang. Sarap naman dito eh, tsaka maganda rito. Dito nga kaunang na in love na falls eh, yung first time ko na pumunta dito. Sobrang gandang-ganda talaga ako. Kaya inulit ko pa ng inulit papunta dito. Ayan na. Pasok na tayo.
G.
Ah. Manager, thanks sa donation ha.
Haha, shoutout kay Lyra, hindi nakasama.
<laughs>
Lagi, hindi na manager yan, pre. Future A M yan.
No, no. <laughs>
Presko. Ito pala dito na ba to?
Ay, ngayon, gagi.
Oh?
Ano, yung tumigil.
Hindi ako nakapunta doon.
Medyo malabo talaga yung tubig eh, no? Napakadaming tao. Ayan. Oh, dito na yung ating ano. Hindi, credit mo na dito. Ito pala yung Oh, dito. Alright mga karota, dito na yung spot natin. two fifty lang yung rent namin dito sa table na to.
Yan, mayaman kami.
Sinakop na namin yun dito kasi wala namang, wala namang kami katabi.
Buli rin po dito, pre.
Kaya nagsasayang na kami.
Yan.
Meron kami dito mais, ipon, ayempo.
Banal to. Pwede naman. Kuha ka isa.
Dalawa.
Ayan. Ayan yung mga master chef natin. Kaway naman dyan.
Alright.
Oh.
Hey.
Hindi na, hindi nyo pinahabek?
Hindi, buo yan sa haba, di ba?
Yung pamaypay natin matindi.
Hey, feeling good, like I should. Feeling blessed.
Wow, sarap oh. Tayong liempo. Dulas ah. Pupunta kami sa Blue Lagoon. Ito yung hindi ko pa napuntahan.
Kahit ako, hindi ko napuntahan ko.
Mm-mm. Batlag lang tsaka Daranak Falls lang yung mga napuntahan ko.
At ako eh, first time ko to, pati to isa eh.
Meron pa pala dito.
Dapat ang usapan, alas tres.
Mga ganon.
Para alas kwatro, kita-kita na.
Oh, pre. Stop.
Ngayon ay nandito po tayo sa Blue Lagoon. At <laughs>
Putang ina nga yata pala to.
Lagoon.
Dalawang kaya itong tsinelas, dalawang walang.
Good. Feeling, feeling, hey, feeling good, like I should. When in circles all around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best.
Mataas! Nanula ako.
Yeah, hey, every day can be a better day despite the challenge. All you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna get difficult to stand, but hold your balance.
Bye. Uwian time.
I just say whatever, cause there is no way you're round it. 'Cause everyone falls down sometimes, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. Uh, it's okay. It's okay. Hey, feeling good, like I should. When in took a walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Hey, some days you wake up and nothing works, you feel surrounded. Gotta give your feet some gravity to get you grounded. Keep good things inside your ears just like the waves and sound it. And just say whatever, cause there is no way you're round it. Everyone falls down sometimes, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. Uh, it's okay.
Shoutout sa Tai Chi Bag. Ano, grabe, ang daming nailalagay. Oh. <laughs> Ang daming nailalagay.
Hirap na hirap tayo.
Solid. What's up mga karota? Magandang hapon. Pauwi na kami. So yun, nag-enjoy naman kami. Kahit na uh, epic fail, hindi kami natuloy sa may Paglitaw Resort. Uh, nag-enjoy naman kami dito sa Batlag Falls. Uh, meron ako sukli, three hundred.
Dalawa kami. Nagbigay na ako nun eh. Oh, ito.
Okay.
O, sixty-two na lang.
Oh, sixty.
Ito.
Ito.
Putang ina, nawala pa yung dos, ah.
Nagbabayaran na kami ng mga utang, yung mga abono. Yung mga...
Ah, sukli mo? Nasa, nasa kanan, di ba?
Woohoo! Ganda ng sunset mga karota, oh. Ow!
Di pala ako naka-record mga karota.
Kalimutan ko. Dahil naghiwalay-hiwalay may rotonda sa may paakyat ng
Kami dun sa sa may Antipolo. Tapos six na. Tapos kami pa EDSA kami kasi sa Pasay kami uuwi. <laughs> Bad trip, hindi ko na-record yung ano namin.
What's up mga karota? Dito na kami, malapit sa amin. Dito ko na to tatapusin yung video na to mga karota. Sobrang wasted ko na, sobrang pagod at inaantok na ako. Pero enjoy naman, kahit hindi namin napuntahan yung pinaka-target destination namin. Ah, naging masaya naman kami sa rides na to. Gusto ko palang shout out yung mga nakasama ko ngayon. Ayan, shout out kay J P, shout out kay Angie, shout out kay Denver, Arlene, tsaka kay Erwin. Siyempre, gusto ko rin shout out yung mga tropa na hindi nakasama. Shout out kay Joel, Ada, kay Jojo, tsaka kay Lyra. So masaya ako kasi nagkasama-sama kami ulit kahit hindi kami kumpleto. Happy at enjoy yung biyahe namin ngayon. So ayun mga karota, maraming salamat. Kita-kita na lang tayo sa susunod na video. Ride safe sa lahat. MotoRantado signing off. Peace out.